Tayo.
May lakad.
Hindi nakabili ka ng ano.
Ana.
Ay, tama. Ang cute doon.
Ang dilim dito.
Masyado naman yata ang tutok.
Doon dapat.
Ano yan?
Naman. Uy, may, may tricycle.
Eh, ano naman ako ngayon?
Tricycle nangyari.
<laughs> Hindi, wala, wala. Hindi amin yun. Kasi dapat pala dito.
Oo, oh,
Uy, lagay mo na dito.
Hindi, wag, wag, wag.
Ito mga ano.
Ito pala sinabi ko, pakibantay. Ano? Parang gusto ko na i-stop to.
Stop mo muna. Stop mo muna.
Post!
O, ano yan?
Wala lang. Gusto ko lang i-ano.
Ako naman.
<laughs> Ang pangit.
In-upload mo kaya para mas malinaw. No?
Oo.
Saan nilalagay ito?
Wala tayong baso.
Oop. <laughs>
Ito na lang. Pwede ready ako.
Ang dilim na. Ang pangit mo talaga.
Basta na, basta na yan. Kala ko madali lang.
Ay, Daryl!
Sabi niyo, madali lang yan.
Madali-dali dyan.
<laughs>
Daryl, go!
Oy, Daryl!
Ayoko.
Paano ito buksan? Pa-game!
Dapat matino.
Iya ako kay Rin.
Uy, wag!
Kasi si Rina, in-invite nyo na lang eh.
Hindi nga pwede siya umalis ng birthday niya yun eh.
Eto na lang, Daryl, hindi ka ba yung marunong yung ganon, dalawa?
Hindi eh.
Yan, ganon.
<laughs> Hindi!
Patay kayo dito!
Basta sa gilid-gilid na yan kasi nakabukas ako ng ganyan sa gilid lang eh.
Eh, maano yung kasi yung gilid eh, ma mahuna.
Mahuna nga eh. Aray ko.
Atay tayo, madali lang.
Anong... Ayan, oh.
Baka,
<laughs> Ayaw!
baka bukas na natin mainom yan.
Aray ko. Wala. Ayaw.
Daryl! Ay, gawa na. Ah, gawa na.
Ayaw. Pag ako. Teka lang.
Tutulungan kita, Darren. Paano ba?
Hindi ko nga alam eh kung paano eh. Ang hirap kasi.
Kunwari, kunwari.
Kunyari. Ah? Ay, sipa.
Ay.
Galing, galing. Palakpakan naman dyan.
Okay.
Magic.
Magic.
Nakita ko yung ginawa tayo.
Game na.